June 25 na po, mga kalaki, gising, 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 gising na dyan. Ayan po, June 25 na po. Ano po, aba, ako gising na ako, mga kalaki, dahil nagbukas na tayo ng tindahan ngayon at meron na tayong buena mano. At syempre po, mga kalaki, dahil napakasaya ko ngayong umaga na to dahil pakiramdam ko makakapagpanalo ko ngayon ng mga 2-digit, 3-digit lucky number sa mga sinumada ko pong numero kagabi. Napuyat ako, oh, kakasumada para po sa inyo, mga kalaki. Kaya ayan, medyo iba po ang boses ko. Pasensya na po kayo. Pero ngayon po ay mamimigay tayo ng mga 2-digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers na nakaabang po dyan araw-araw. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po agad-agad para po sa inyo. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Eto na po, mga kalaki, ang ating 2-digit lucky numbers. Kung meron po akong hindi mabanggit na bayan, sabihin nyo lamang po at sa susunod po, pag-aaralan ko, bibigyan po natin ng mga lucky numbers yung mga bayan na yan. Okay? Umpisahan po natin sa dito po sa Quirino. Quirino, ang 2-digit lucky numbers mo ay 134. Bacolod, 1623. Cavite, 1930. Taguig, 82. Mindoro, 1120. Marinduque, 627. Caloocan, 919. Muntinlupa, 48. Cotabato, 1230. Palawan, 621. Zambales, 3522. Apayao, 411. Quezon City, 1823. Pampanga, 1722. Pangasinan, 524. La Union, 631. Nueva Ecija, 820. Nueva Vizcaya, 316. Ilocos Sur, 3511. Ilocos Norte, 2729. Masbate, 13. Cebu, 25. Aklan, 2526. Laguna, 323. Aurora, 58. Quezon, 1620. Olongapo, 41. Davao, 222. At Tarlac, 3024. At syempre po, mga kalaki, isunod natin ang San Mateo Rizal, 35. Cainta Rizal, 811. Taytay Rizal, 2925. Antipolo, 23. Montalban Rizal, 18. Angono Rizal, 2125. Romblon, 37. Tabuk, 10, 12, Marikina, 14, 5, San Juan, 21, 23, Pasig, 14, 2, Manila, 1, 7, Parañaque, 2, 1, Samar, 34, 37, Leyte, 6, 25, Iloilo, 31, 28, Benguet, 5, 20, Butuan, 21, 14, Bataan, 17, 5, Batangas, 4, 10, Bicol, 3, 9, Baguio, 1, 2, Bulacan, 5, 15. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para po sa mga masusugid nating mga kalaki followers na gising na dyan at lagi nag-aabang at nagtatanong kung ano po ang mga tatayaan nila ng mga lucky numbers sa 2 digit. Ito po mga kalaki, okay? Para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po dahil napakarami po nagkalat na fake account namin. Mga kinukuha ang picture ko, gumagawa po ng account sa Facebook, hindi po kami yon. Ito po ang legit na account namin kung saan napapanood nyo ako, hanapin nyo po yan sa Facebook, i-search nyo po, tapos tignan nyo po lagi ang followers. Dapat may 400,000 followers, check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt naman ako na may 51,000 followers, nakasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ay po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong 16,800 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong 425,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at naka-follow ah. Dapat naka-follow po mga kalaki. Agad-agad padadalan kita ng libreng lucky numbers dyan sa messenger mo at tatayaan mo yan sa loob ng 3 months. Okay? Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng at Easy to mga kalaki. Ako po magbibigay niyan sa mga tatayaan mo kapag member ka ng private consultation na po. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman dito ang swerte mo, dito ka pala rin sa tagal mong tumataya, hindi ka nananalo. Subukan mo ang private consultation namin. Okay? Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo dito. Nakapost po yan sa Facebook. At sa mga interesado po na subukan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga sasali po ngayong umaga, habol, bibigyan ko po kayo ng discount para po mga kalaki makasali kayo. Member kayo ng 3 months ng June, July at August. Okay? At tandaan niyo po mga kalaki, ha, ang lucky numbers namin, hindi po namin pinipili ito sa mga may gusto lamang po. Tutok ka lang rito, claim it, mapapanalo namin kayo. Ituloy na po natin. Ito na po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers. Bohol, 8-2. Capiz, 11-34. Roxas, 26-30. Tuguegarao, 2-28. Isabela, 19-19, 17. Ayan, mga kalaki, kumpleto pa mga 2-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising-gising na po ah. Make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Melissa Santos ng Paco, Manila. Hello po sa inyo dyan. At syempre po sa mga pamilya Santos dyan, hello, hello, shout out po sa inyo. Manila, napanalo na kita nung nakaraang, ito this year, napanalo ko na ang Marikina. Ang Marikina napanalo ko na rin ang Manila, mga kalaki. Kaya sa mga nagpa-shoutout po ngayon, kay Ma'am Santos, papadala kita ng 2-digit lucky numbers. At syempre po, lipat na po tayo dito sa mga tricycle driver naman po dito sa may Nueva Ecija po, diyan po sa may Caranglans, Nueva Ecija. Ayan, sa shoutout ko lang po ang aking mga tito dyan. Ayan, sila Tito June, sila Tito Pinket, at dito po sa nagpa-shoutout na si Kuya Roman. Hello po sa inyo dyan, mga kalaki. At syempre, kay Mama Tas, shoutout sa inyo dyan. Ayan, kay Strawberry, shoutout sa iyo. Kay Rodel, kay Abby, shoutout sa iyo dyan. Sa aking mga pinsan dyan, kila Tatang, shoutout sa inyo. Mananalo tayo, mga kalaki, claim it, gising na. Good luck.